Welcome to Fukuoka. Hello mga kapiks, kamusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, fast forward kasi nandito na ako ulit ng Cebu. At yan ho, hindi ko na na-videoan yung pagpunta ko dito kasi daming truck na dumadaan. Kasi nagmamadali ako, tapos sobrang init. Hinahabol ko yung oras. Baka kasi ako maubusan ng slots para sa ticket. Kasi alas 10 ako umalis ng Tacloban. Nakadating ako dito alas 10 din ng gabi. Sobrang pag ganitong mga oras, daming truck na dumadaan. Tapos hindi na ako napag-video kanina kasi <laughs> parang tinatamad ako mag-video. Kasi yung init talaga, sobrang init yung biyahe ko na yung masakit sa ulo. Tapos may pinaano din si Boss Stephen sa akin, pinadaan, pinabili sa may bandang Carigara, pinakalaruan niya pero <laughs> hindi naman laruan mga kapiks, mga gamit niya sa parang araw sa bukid, itak. So ito po yun mga kapiks. Akala ko kasi sabi ko sa kanya baka bawal sa barko. Sabi niya ay pabalot mo lang ng mabuti. Pero kanina parang nag-aalangan ako, hindi naman ako sinita. So ito po yun mga kapiks, tingnan niyo po. Yan. Medyo nakabalot, so mamaya ko yan ipapakita. Kasi dadaan ako dun sa kanila. Kasi sabi niya idaan ko ngayon. At baka dun na rin ako kumain mga kapiks. Kasi sabi niya dun na lang ako kumain. Sakto lang, hindi pa ako kumain hanggang kanina. Nag-ano lang ako, nag-snack-snack. Pakonti-konti pero medyo nakakagutom din. <laughs> Anong oras na? Alas 10.
So ayan. Fast forward mga kapiks. Pasensya na kayo, hindi na ako nakapag-video kanina. Parang tinatamad na ako mag-vlog. Pero kailangan laban pa rin. So ayun mga kapiks, tara punta muna tayo sa kina Boss Stephen, tsaka kakain tayo dun kina Mighty Mang. At nandito na pala ako mga kapiks bandang ano, Katmon. So ayan, let's go.
Monte pero kuan.
At yan o mga kapiks, nandito na po kina Mighty Mang, kina Boss Stephen. Ito po yung ano pinadaan ni Boss Stephen sa may Carigara. Pang ano niya, panggamit sa bukid. Yan. Maganda mga kapiks kasi yung handle ano, parang may dragon. Kumakagat din, may ngipin. Tapos yung balot, pinabalot ko talaga ng mabuti para hindi mahalata.
Sugod ba yan?
At syempre, kain muna tayo mga kapiks. Sakto may ano pa sila, may ulam.
Ano eh, ano
Kain.
yung Papa ni Mariel, labat ni nga sa ganda di. Kaya amtong bagang kobra. So, wala dito. Manipis, no tulad to nila, bari.
Di niyo ba palit agap?
Karigara.
Gara-gara.
Ta laba man na dito, bari.
Kaya mga kapiks, tara kain po tayo.
Titiyak. <laughs> Titiyak nila.
Dirt pwede pantiak mo.
Pwede. Ito na bari lalo. Ang galing lang ako para.
Eh, kain na lang ako mga kapiks kasi ano, gugutom na ako. Tapos may sausawan. Anghang. Ha, Aldrich, adi. G. G. Aldrich, adi. Ato ni mama.
At sakto mga kapiks, buti na lang nakaabot agad ako dito kina Mighty Bangka na Boss Stephen din. Malakas po yung ulan, buti na lang hindi ako naabutan sa daan. Pagkatapos ko pong kumain, uwi na sana ako. Sakto, yung ulan, parang tumatakbo sobrang lakas. Kaya dito lang muna ako tambay. Baka pag hindi ano, humupa, baka dito ako matulog. Pag humupa naman mamaya, baka punta ako kina mama kasi bukas yung ano na, may ano ko bukas. Punta naman ako ng Cebu para sa interview. Sobrang lakas.
Ikaw, boss, no?
Ha?
Interview ka, boss?
Oo. Kaya nandito rin si ano, AJ, na taga Cebu na rin siya. Tapos yung itak ni Boss Stephen, ano, tinalian niya ng ano, ng PC para ano niya sa ano. <laughs> Yan niya sa dito lalagyan sa bewang. Yan, nilagyan na yun. Para gamitin niya bukas sa bukid.
Ginagawa ng tali.
Ayan, improvise. Kasi hindi kasama yung tali.
So, hindi kasama yung tali.
At yan ang mga kapiks, nandito na po ako sa bahay ulit. Nakauwi din kasi medyo umano na yung ulan, humupa, pero may konting ano pa. Pinilit ko na lang kasi kailangan ko umuwi kasi mag-ano pa ako. Maghahanda sa susuotin ko bukas kasi interview. Kaya biyahe na naman ako ulit pa Cebu. Long ride na naman. So naabutan ko sila matutulog na. Kasi ano na, mag alas 12 na mga kapiks. Matagal humupa yung ulan. Yan, tulog na po sila. Tapos, yung mga aso pagdating ko, ano sila, walang tahol.
Pagkikita pa lang nila sa akin ulit. Tapos si Luna, malaki na. Malaki na pero nakakulong yan. Malaki na mga kapiks. Malaki ng ano niya. Tinubo linaki. Pero nakakulong po, nakakulong yung pusa. Ah, Shy. Tapos makapal na naman yung ano niya, buhok ni Shaira. Si Bon. Siya rin yung gugupitin ko, no. Pag mayaman, gugupitin ko rin si Bon. Ay, hala ka muna. At yan. Nakadating din ulit ako dito ng safe. At nagpagupit na rin po ako mga kapiks para diretso na ako sa ano. Bukas. Interview. Interview na ulit. Interview. Interview na ng interview. Hindi nakakaano. Sana palarin na ako at ibigay na sa akin rin yung ano, para sa akin. So nagpagupit pala ako mga kapiks sa ano, sa Tacloban pa kagabi. Ay, sobrang init talaga biyahe. So salamat naman mga kapiks sa naging safe yung biyahe ko. Tapos yung motor, medyo hindi mano, pumalya naman po ano, nakadalawa akong namatayan dahil sa ano talaga, pag mahaba yung biyahe, pag umiinit yung makina, parang namamatay bigla. Kasi mas malayo yung Isabel. Kasi sumakay ako sa Isabel, medyo malayo kaysa sa Villaba. Tapos malakas, mas mano sa gasolina kasi medyo malayo. At thanks naman kay God, Lord, na naging safe. Ginagabayan ako palagi sa mga ano ko, sa mga biyahe na malalayo, mga ganito, pabalik-balik ako sa Cebu. Ulit-ulit, ilang balik ko na dito. At thanks naman na walang disgrasya. At safe ako nakakadating dito. So thanks God sa palaging paggagabay sa mga biyahe ko. Sana gabayan din ako bukas papuntang Cebu at dinggin ang panalangin na makapasa na sa interview. Pero ewan ko lang kung makapasa. Pag hindi, medyo mag-ano ako. <clears throat> Baka grab ko yung ano, nag-ano sa akin, nag-aalok ng trabaho sa Manila. Grab ko lang muna tapos tigil lang muna sa apply sa pag ano, balik na lang ako ulit pag makaipon-ipon. So kailangan kasi mag trabaho sa ano, sa pang-araw-araw. Kinakapos na. So yan, sana maging okay yung ano, gupit ko. Pansin na ako ng ano, Hapones. <clears throat> At yan. At pasensya na lang mga kapiks, ano, hindi ako napag-video kanina. Papunta ko dito kasi nagmamadali kasi ako talaga. Tapos sobrang init pa. Wala, parang nawawalan ko ng gana sa pag ano. Kasi masakit sa ulo, gutom, pagod. Pero safe naman yung biyahe ko papunta dito. Thanks, thanks naman kay God Lord. At yan ang mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo kasi medyo alas 12 na. Kailangan ko nang matulog kasi maaga na naman ako bukas aalis papuntang Cebu. So, thank you for watching mga kapiks, and see you in our next vlog. Bye-bye!